Hello mga Mars. <laughs> Mga Mars, kain kayo.
Mga Mars, ginutom na kami.
Kain kayo.
Vlog-vlog mo.
<laughs> Kain po kayo.
Kakalakad. Guys.
Dapat pala doon nakaano, no?
Yan.
Ay, diyan ka, ay, di makita, di sa Mario. Dapat nandoon sa dulo to. Kaso lang baka madampot, malimutin pa naman ako.
Hello, Mars.
Kagaya nagkain kami sa Palapala, nakalimutan ko yung cellphone ko po.
Kumain na kayo.
Buti na ibalik.
Ano po, kasi kami lang naman tao doon eh.
Ah,
Tinago na lang po nung kinainan namin. Kasi naghanap ako ng cellphone ko, yung pala nandoon pa, naka-open pa rin. <laughs>
Ayan.
Sarap na yung ano dito. Mami. 25 lang.
Si Maris kasi.
sarap ng sabaw.
Malasa.
Kumanghang. Ako maanghang din eh. Mas maanghang yun sa'yo.
Masarap ang hanghang.
Susundo na ako sa ano.
Sa
Sakto na sa akin. Sakto na rin sa akin. Pero masarap kasi may mga
Tapos may nakakita sa atin. Arte.
Mga ministro, lagi namin kasabay dito.
Ah.
Ay, maganda po kasi mainit pa.
Nung may gustuhan pa ako kamar.
Magpaano na kaya ako ng i-take out na ino para pag alis.
Kamar. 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 Hindi ako
Sarap.
Portugal yung sasakyan. Pangarap na pangarap talaga ni Ka Edwin to. Natupad ang pangarap. Araw-araw kasi nasa akin yan. Sa botohan. Umiinom ng isang beer. Driver pa lang siya ng PSA. Walang wala pa talaga si Daddy.
Yung sa atin, parang EDSA na eh, no? Sobrang traffic.
Pero pag nayari na yung kalsada natin, okay na yan.
Ah.
Sabihin ko kaya sa hindi bumili.
Saan lang?
Dito siya bumili.
Ano, punta pa sila doon na eh.
Dito sa ano.
Tapos ang dilim-dilim pa doon lakarin na eh.
Sarap
Masarap to.
Mura pa.
Mura pa, madami pa.
Tuloy-tuloy pa, magpapaiwan pa eh.
Kasi nung pumunta kami dito, maganito sana po kami naubos na. Mabilis pala maubos.
24 hours sila dyan.
No.
Para silang McDo.
Papa niya may tayo.
Ako inuna ko yung laman. Tapos sabaw na lang.
Opo.
Nakikita ko sa CCTV, oh.
Sa akin, ang daming sabaw.
Marami rin ako.
Nakikita ko doon, oh.
Maanghang pa niya, parang mainit pa rin.
Ay, sarap higupin ng maalat.
Sinipon si Kamara.
Hindi po na ako.
Ang init kasi.
Tulad ng anak ko.
Hindi na parang yung anghang ko.
Ako, di na ako nag-ano na umaha kasi ano, parang nahirapan ako huminga pag nasamid.
Higop kaya.
Tapos si Carita, ganun siya kumikip eh. Carita.
Oo, sarap naman kaya.
Kaya ganun.
Akala ko, oh, higop ka din. <laughs>
Mainit yung mga nasa dito.
Kasi ang tagal maubos.
Ayun nga, ano.
Higupin ko sa harap niyo para bumaba kayo.
Inggit lang sila.
Sarap nito.
Naubos ko na yung akin.
Sarap yung lugaw dito.
Sarap.
Ang pangalan to.
Pati sabaw, limas ba?
Limas.
Sulit yung libre.
<laughs>
Inubos eh.
Nay, magpasalamat ka talaga sa amin, Nay.
Sulit naman talaga.
Sinilibre mo kami, Nay. <laughs> Sabi ko sa'yo, Nay, huwag tayo magsakay, Nay. Kay kain na lang. <laughs>
Para masarap kumain.
Mhm.
Pero kung sumakay ako, wala sana. Di sana tayo nakakain.
Kaya nga pinigilan kita, Nay. Eh. Di mo alam, Nay.
Ay, ganun.
Kaya nga kapit ako sa'yo, eh.
Ah, may halaman din silang nakalagay sa labas. Ay, plastic.
Hindi, ito na yun, Nay.
Plastic.
Ah, sa gilid?
Ayun no, mayroon tayo. Oh.
Ah.
Plastic. Ay, pangit yung halaman nila, oh.
Namintas na si nanay. <laughs>
Ay, ano yan eh?
Ay, yung lason?
May lason yan.
Alin po?
Ayan, oh.
Ay, oo.
Pag nagdagtaan kayo niyan, ako, delikado.
May namatay ng bata dyan sa internet ko
Oo.
Mhm, mhm.
nabasa.
Totoo yun. Kaya mag-ingat-ingat sila dyan. Meron sa amin, meron kami niyan, kaso lang di namin ginagalaw talaga.
Ha?
Hmm?
Pagod ako. Napagod ako humigop.
Ay.
Hindi na tayo makakain ito sa bahay ah.
Hindi na ako maghahaponan.
Ay, yung ano
Parang tulo din sipon mo eh.
Tumulo kasi ko.
<laughs>
Ang biyaya.
Nabiyayaan.
Ano mag-akay tayo? Wala pa akong akay sa
Kalamansi po.
Sarap to sausawan to eh.
Kaya mo na pagka meron tayong matatala natin sa pangalan.
Ba't si nanay lang?
Ano pala ang pwede kong tanggapin na katungkulan? Gusto ko ganito lang, sama-sama lang.
Sa buklod, nay. Pwede kaya ta na eh.
Sa buklod, ganito lang.
Sa Buklod na.
Ano?
Oh.
Misyonero, misyonera.
Ano yon? Ganito lang?
Ganito lang.
Oo, nay. O, ganyan na, nay.
Hindi, sa Buklod, ano na lang, oo, sa education, kagawad.
Sa edification. Sa, ang edification kasi puro ganito lang. Pag-aakay, ganun lang.
O, ganun lang gusto ko.
Ganun lang po siya.
Walang lasa.
Kulang pa kasi sa kagawad ng ano, education. Kokokos ka na ng ano, tuwing Merkules.
Huwag kang magtitik sa purong eh.
Oo. Doon natin tatapusin yung SPO7.
Nang. Ay, sarap ng sopas.
Pwede yun. Pwede siya sa purok, pwede siya sa ano.
Ang mami.
Pwede siya magpurok, pwede siyang maglokal.
Dito kayo magmami. Sabi ko, ang sarap ng mami. Dito kayo magmami. 25 lang.
Pag 3 years, pag 3 years pa lang, pwede na.
Na ano po?
3 years pa lang ako na.
Sarap ng ante na.
Kahit nga isang buwan pa lang. Pwede na.
Pwede pala tayo dito maligaw minsan eh.
Sinanay 3 years, nawawala pa.
Ito nga wala pa pero kalihim na siya ng gawain.
Pwede kaya yata din sa ganun lang na eh. Pwede kaya yata na eh, ano eh, katiwa ay di sa ano po,
Nangangailangan kasi talaga.
Sa edification, grupo, pwede naman.
yung sa kalihim ng grupo, pwede po.
Kaya lang magsusulat pa siya.
Oh, pwede ka na eh.
Huwag na magsulat.
Maganda yung ganyan lang siya.
Nakakatamad.
Oh,
Pasyal-pasyal lang.
Na, gusto ko yung mga ano lang, ganyan-ganyan lang.
mag-text ka na lang, Nay.
Oh.
Lakad-lakad lang.
Pasyal-pasyal lang eh.
Ay, kaso lang, Nay, nagrereklamo ka man, Nay.
Eh, sasakay ako.
Oh, sasakay.
Eh, paano mo kami malibre?
Pag uwi, wala nang libre muna.
<laughs>
Sa lokal na yun, ay sa ano, sa Purok 7, kagawad.
Pag wala siya,
Lo,
Kagawad sa ano, sa Buklod, sa 7.
sa edification, sa lupon, para ganyan lang siya.
Sa Purok
Sarap.
Lakad-lakad lang.
natin, di ba?
Kaprot natin. Kasi kung ano yung may tungkulin ng lokal, ganun din yung tungkulin ng purok.
Pagod na pagod yung mga ano namin, oh. Mga kasama, Ate Belen. Oh, pagod na pagod.
Anim na lupon din, kailangan mabuti.
<laughs> Makikita na lang to sa ano, sa GC.
Oo.
Baka magsisi si Lolo, buti pa sumama ako.
Oh, basang-basa yung likod ko.
Oh, hello. <laughs>
Sarap, mami!
Magsisi yung hindi sumama. Yan, si nanay. Hindi ko pwede sabihin ano kasi sabihin, ah, si nanay na lang.
Hindi ako pinawisan nung naglalakad.
<laughs> Sa opo, ako din.
Ngayon kumain, ba't nga basang-basa yung likod ko?
Sa ano ka na?
ako hindi. Ako hindi.
Hmm.
Ubos na ubos.
Ay, kunin ko pala muna yung ano ko ba, maiwanan.
Nay! Nay! Si Kajini. Si Kajini.
Ha?
Si Kajini.
Ay, oo nga.
<laughs> Si Kajini. Ay, si nanay, oh.
Ay, hello po.
<laughs> Nag-akay kami. <laughs>
Naka-Thanksgiving. Ay, naka-yes.
Oh, nag-anyaya kami. Ay, nasaan na yung akin? Ito na yon?
Akin po yan.
Salamat. Ay, sa'yo pala yan.
Ano po ba yun?
Hindi. <laughs> Ay, salamat.
Mami tsaka suman.
Ay, sarap dito. Para may upload ko, inano ko sa
Hindi ko naririnig. The Garden.
Oh, doon nakarating na rin ako sa Pinatito.
Bye, mga Mars.